Good morning, good morning, good morning mga kapigmate. So, may mga alaga kang biik ngayon mga kapigmate. Tapos, ngayon ay April. So, April thirteen nga pala ngayon sa mga hindi pa nakakalam. Today is April fourth. Kanga ko pala. April thirteen pala mga kapigmate. So, sa mga nag-aalaga naman ng biik ngayong April, April ngayon mga kapigmate ha, sa pagbebenta ng biik. So, ngayong buwan ng April, medyo mataas-taas pa yung bilihan mga kapigmate ng biik o ng baboy, sorry. Medyo may kamahalan pa yung bilihan ng baboy ngayon, pero uh, nagsisimula na po ngayon na bumaba. Bumaba yung presyuhan ng bilihan ng baboy, ng live. So, nung nakaraang buwan, mas mataas. Kaya ngayong buwan na ito mga kapigmate, maraming naiinganyo mag-alaga ng fattening kasi mahal pa yung bilihan ng biik mga kapigmate. Pero, ah, mahal pa, mahal pa yung bilihan ng baboy mga kapigmate. Pero, yung presyohan na ngayon mga kapigmate, pababa na. Unti-unti na pong bumababa. Pero ang biik ngayon mga kapigmate, maganda pa ang presyuhan. Sa panahon ngayon, yung ang mamimili lang na mamimili ngayon mga kapigmate ng piglet ay yung mga hindi pa sanay sa market about sa fattening. So sa bentahan ngayon ng piglet mga kapigmate, ang presyuhan ng biik ngayon dito sa Bayawan, Negros Oriental, dito sa lugar ko mga kapigmate, ang presyo ng biik ay naglalaro sa three thousand to two eight, ganyan. Pero pababa na yan. So makapagbenta pa rin naman tayo ng ayos-ayos ng panahon na ito. Lalo na to, lalo na sa mga piglet natin na to. So napakagaganda niyan. Yan, isa lang maliit. Ito lang yung maliit. <laughs> Yan, yan lang ang maliit natin. Hmm. So sa presyohan ngayon mga kapigmate ng piglet, uh, ginagawa ko mga gantong panahon, April, May, June, July, ha, yung mga presyuhan na yun mga kapigmate. Ang benta ko sa piglet, kung magkano yung bentahan sa lugar namin, ganon din ako magbenta. Uh, hindi ko tinataasan. Sa totoo lang kasi mga pigmate, pag magbenta ako dito sa lugar namin, kung magkano yung presyuhan, mas mataas yung benta ko ng two hundred to three hundred ang taas. Kasi kompleto tayo dito ng vaccine, ah, ng, ng vitamin saka ng vaccine, yung na, hindi ginagawa ng iba. So meron din tayong vaccine dito sa mga piglet natin na anti-hog cholera para maiwasan yung sakit na anti-hog cholera. Usong-uso pa naman yun dito sa Negros mga kapigmate. Marami ng hog raiser na tinamaan dito, marami ng farm na tinamaan dito. Kaya yung iba, mas gusto nilang bilhin to mga piglet natin. Sa ngayon mga kapigmate, hindi pa to nawawalay. So marami na tayong nagpa-reserve nito. Sabi ko, hindi, hindi, nyo, hindi ko po masasabing reserve na para sa'yo. Ang akin po, first come, first serve. Uh, ipopost ko ang presyo. Gano'n lang mag-, magbigay mga kapigmate na magbenta ng mga piglet. Kung pag may nagchat sa akin, sabihin ko, uh, hindi ko ibibigay agad sa kanila, hindi ako nagre-reserve kasi minsan yung mga nagpapa-reserve na nagbabagong isip mga kapigmate. Ang akin lang dito, pag nagbebenta ako ng piglet, first come, first serve. Three days bago magwalay, magpo-post na ako sa Facebook, first sale, ganito. Siguro ngayong ano to, magpe-presyo lang tayo ng two eight lang mga kapigmate. Kasi <laughs> nagbebenta na sila dito ng two eight pababa mga kapigmate. So yung two eight na yon nung ano naman, kasag, pinakamataas lang na presyo ng biik dito sa lugar namin, three thousand lang mga kapigmate. Dito sa Bayawan ha. Pero dito sa Negros Oriental. Pero pag Negros Occidental na mga kapigmate, uh, three five to four thousand doon. Dito naman sa amin, kalapit, ano lang, province lang, napakababa dito sa amin. Pero sa two eight mga kapigmate, yun ang magiging presyo ko dito, three thousand to two eight. Baka mag two eight lang ako ngayong bentahan na to. Marami tayong buyer. Pag April kasi mga kapigmate, gantong buwan, napakaraming buyer na, napakaraming buyer ng big piglet kasi inaano nila, kaya nalulugi yung mga nag-aalaga ng baboy mga kapigmate na mga fattening. Gantong ginagawa nila. Kung kailan tagmahal yung presyo ng baboy, saka doon mag-aalaga ng baboy. Yun naman ang sasabihin ko sa inyo, nakagaya ko na medyo matagal na rin nag-aalaga ng baboy, uh, yun ang, yun ang nagiging dahilan kung bakit nalulugi yung iba. Magsisimula sila mag-alaga ng baboy pag napapansin nilang mataas, napakataas yung presyo ng baboy. Ang problema nun mga kapigmate, malaro po, malaro ang, ang presyo ng baboy. So sabihin natin ngayon, nag-alaga kayo ngayon. O sabihin na lang natin, ang live ngayon dito sa amin, one eighty. Ang dress meat, two thirty. Sabihin natin malaki pa. Mahal kaya yung ang dami na yung ganyan mag-alaga ng baboy. So ang daming namimili ng biik. Pero tandaan nyo mga pigmate, ang pag-aalaga ng fattening, kung target nyo hanggang four months o hanggang makapagpaubos kayo ng apat na sako per head sa mga mabibili nyong baboy o biik, sabihin na natin na aabot yan ng three and a half to four months mga kapigmate. Bilangin natin ngayon ha kung kailan yung ang harvest. April nyo nabili. Kunwari ngayong April na to, ipopost ko na yun sa Facebook last week of April, ipopost ko na to sa Facebook. May mga buyer na tayo, yung makakabili na to mga kapigmate, yun ang medyo nakaka- nakakaawa. Pero ano, kasama na yun sa ano natin mga kapigmate, eh, kasama na yun sa pagiging ano natin, hog raiser natin mga kapigmate. Normal na may nalulugi. Meron, dahil ako alam ko naman yung panahon na to, ang mga nag-aalaga sa ganitong panahon ay mga malulugi pag nagpatining sila. Depende na rin sa diskarte ng tao kung paano sila hindi malugi. Yung iba kasi mga kapigmate, namimili ngayon ng mga biik ngayong April hanggang litsunin lang. Pero hindi sila nagpapaabot hanggang lumaki. So litsunin lang. Ginaganon ang ginagawa nila kasi mas mataas yung bili ng litsunin kaysa sa biik. Kaya pag nabili ito ngayon, April, last week ng April, April, May, June, July, August. August ang harvest mga kapigmate. August ang pinakamurang bilihan ng baboy kahit saan mga kapigmate. Ay, hindi pala. Sa parting Luzon mga kapigmate, uh, August parang mataas pa doon. Parang hindi naman bumababa ang bilihan ng baboy sa parting Luzon mga kapigmate. Kaya dito kasi sa amin, ngayon mataas. Napakabilis bumaba mga kapigmate. Kasi last March, live weight sa amin mga kapigmate, ang uh, ano, two thirty. Last March, two thirty. Tapos nung nagbenta ako, one ninety na lang, bilis bumaba. Tapos ngayong April five ngayon mga kapigmate, nagtanong ako kung magkano ang live weight ngayon. Ay tumutong na lang mga kapigmate ng one seventy, one eighty ganon.
Tapos ang dress meat, nung nagbenta ako mga kapigmate, ah, two fifty to two seventy pa yung ganon. Ngayong araw na to, ilang, wala pa isang linggo nakalipas, bumaba na agad ng two thirty. Ganon kabilis bumaba ng presyo dito sa lugar ko sa Bayawan, Negros Oriental. Pero sa pagbebenta natin ng piglet, hindi sa tayo mga nag-aalaga ng baboy ngayong April, mga nag-aalaga ng biik, hindi tayo malulugi. Sa totoo, sa totoo, totoo lang mga kapigmate, kasi gantong buwan, gantong kalak, basta tagmahal yung baboy mga kapigmate, maraming namimili ng biik. Pero sa mga na, makakapanood nito mga kapigmate, tip ko lang sa inyo, bilangin nyo yung buwan, targetin nyo yung buwan na tagmahal, at iwasan yung mga buwan na ano, medyo mababa yung bilihan ng baboy. Yung tip lang sa inyo mga kapigmate, sa mga nag-aalaga ko ng baboy, para magkaroon kayo ng idea. Kung makabili kayo ng, ng piglet na gagawin nyo fattening ngayong April na to, gawan nyo ng paraan para may benta nyo na mas mataas. Katayin nyo o kaya naman hanggang litsunin lang benta nyo kasi mas mataas ang presyo ng litsunin. So yun lang mga kapigmate. So baka benta natin itong mga piglet natin ay two eight lang. So sa ibang matataas ang bilihan ng piglet mga kapigmate, sana all. Pero hindi po, ano, kagaya ko nag-aalaga ng baboy, dito, nandito ako sa lugar na mura ang bilihan ng piglet. So wala po tayo magagawa doon. Marami diyan magsasabi na ano, marami diyan nagsasabi, bakit ang mura mo magbenta? Hindi, hindi po ako. Yun po ang bilihan dito sa lugar namin. Kunwari, sabihin ko sa inyo mga pigmate, ang presyo sa Luzon, sabihin natin five thousand to six thousand yung biik. Ganun ang rate doon. Pinakamura na yata doon, four five o five thousand, ganyan. Hindi ko naman pwedeng ikumpara yung presyo ko dito sa lugar namin sa presyo doon. Kahit mas maganda yung biik ko kaysa doon, hindi ko pwedeng ipresyo. Kahit sabihin natin na pangit yung biik ko o ano, basta hindi natin pwedeng ikumpara yung presyo natin sa ibang lugar. Magkukumpara, ah, magkukumpara lang tayo ng presyo ng mga alaga natin pag nagbenta tayo mga kapigmate sa lugar natin, mismo lugar natin. Doon po natin aalamin yung presyuhan ng baboy. Huwag tayo magtatanong sa ibang lugar kasi iba po yun. Iba yung presyo doon, iba yung presyo dito, iba yung market doon, iba yung market dito. Kahit pare-parehas po yun ng baboy mga kapigmate, tandaan nyo, bawat lugar may kanya-kanya pong presyo. Kung napatapat po kayo sa lugar na mahal yung bilihan ng baboy, samantalahin nyo. So, ganito sa amin naman na nagmamahal lang yung baboy pag peak season. Peak season namin dito mga kapigmate, sabihin ko sa inyo ha, pagtungtong ng November. November, ang pina, ang nagsisimulang, ano, October nagsisimulang tumaas na, pero na, mababa pa rin talaga. Kung sasabi sa, kaysa sa ibang, napakababa. Pero pagtungtong ng November, ayan na mga pigmate, mabilis yung tumaas. November hanggang February, yan ang pagtaas niyan. Pero pagdating ng March, magpipik siya, tapos unti, ano, tapos mabilis siyang bababa. Parang ang ano niyan mga kapigmate, pagdating ng pagdating ng August, o oh hindi, pagdating ng August. Pagdating ng mga October, November, ganyan, pataas yan, pataas. Pag, pag, ang sagad niyan mga kapigmate ay February. Kasi sa mas mahal pa yung baboy dito pagdating ng February kaysa sa December. Kasi December alam natin na mahal yung mga baboy. Pero dito December, wala pa yun. Hindi pa masyado kasagsagan. Ang pinakataas taas dito ng presyohan ng baboy pagdating dito sa lugar ko sa Negros Occidental, Bayawa, ba, ano, Bayawan, Negros Occ-, ano, Oriental mga kapigmate. Pagdating ng February, yun na ang pinakamahal. Last week ng February, unti-unti na bumababa. Pagdating ng March, pababa na. Tapos pagdating ng April mga kapigmate, palusong na yan. Parang palusong na talaga. Hindi na mapipigilan mga kapigmate kasi uh, bakasyon na. Pagdating ng May, bakasyon na. Wala na rin masyado magkakarne. Kaya ganun lang mga kapigmate, tip, tip lang sa inyo. Tandaan nyo, market muna ang alamin nyo bago kayo mag-alaga ng baboy. Alamin po muna natin ang market. Yun lang, maraming salamat. Good morning, good morning.